Paano? Sabi ng pulis sa akin, uminom daw yung tatay ko, kaya naaksidente sila. Kilala ko yung tatay ko, hindi niya gagawin yun kung lalo na kung alam niya magdadrive siya.
What if hindi pala talaga lasing yung tatay mo? Paano kung pinalabas lang yun na pumatay sa kanya?
Bakit sila? Bakit mga magulang natin?
Narinig ko sila, Mama at Papa, nag-uusap sila tungkol sa project nila sa R V. Nag-aalala sila na baka, baka hindi magustuhan ni Rendon Victor yung magiging report nila. Pero sinabi pa rin nila kasi alam nila yun yung tama eh. Tapos na-aksidente na sila kasama yung papa mo. Hindi yun nagkataon lang, Kidlat.
Nakita ko yung buong pangyayari. Pero bago ang lahat, may narinig akong putok. Kung sa baril man galing, bakit hindi sinabi ng mga pulis sa akin yun?
Kasi kagagawan ng R V Realty to. Kasi malakas sila, may pera sila at kaya nilang baliktarin ang mundo.
Ang laki pala ng uh, area ang iniikot ninyo. Ilan ba kayo nagpapatrolya rito?
Sir, isa lang ang rumuronda sa buong Sitio Liwanag. Kulang na kulang po kami talaga sa tao.
Kakausapin ko si Mayor Pitoy. Talagang mamamayagpag ang mga kriminal dito. Kulang na kayo sa police visibility, overwork pa mga tao mo. Hindi lang mga tiga-Sitio Liwanag ang kawawa, pati rin ang kapulisan.
Maraming salamat, sir.
Ayos eh, no? Rich kid pala tong si Kulot.
May kaya lang. O Jasper, oh, iabot mo na agad yung mga gamit, tapos bumalik ka agad dito. Bilisan mo.
Kopya.
Uy. Ayos to ah.
Uy, Sob, ano yan?
Wala lang to. Kasi mo.
Tara, suno mo, suot mo na yan.
Look out, gabili.
Tol, para?
Mga bata, anong ginagawa nyo?
Ah, sir. Lalaro lang po kami ng basketball.
Oo po, basketball lang po.
Ganitong oras, magbabasketball kayo? Saan ba kayo nakatira? Sino ba mga magulang ninyo? Ha? Tignan ko nga mukha ninyo. Humarap nga kayo rito sa akin.
Patay.
Sino pa mga kasama ninyo? Ba't di kayo nagsasalita?
Sigurado ka? Mga pulis yan.
Gipit na sinasub.
Bakit tahimik lang kayo? Habulin nyo na! Habulin nyo na! Mauna na kayo! Sige na! Order na order! Mauna kayo!
Tayo na!
Ha?
Laban kung laban, ha?
Uy! Ano? Sira na ba ulo mo? Hindi mo ba kilala kung sino sumita sa atin?
Sino ba yan?
Hindi ka talaga nood ng T V, no? Taga-gobyerno yan. Kaya pag may nangyari di maganda dyan, talagang yari tayo, di talaga tayo titigil sa kakahanap.
Mga bata pa kayo! Sumuko na kayo! Hindi ko kayo sasaktan. Ako na bahala sa inyo. Kung ano man ang nangyari, kalimutan nyo na yon. Sisiguraduhin ko may hustisya kayo. Alalahanin ninyo ang magulang ninyo. Ang kinabukasan ninyo. Ano nangyari?
Sir, may nakaigwentro kami, sir, sa dulo, sir. May tama si Baragas, sir. Tayo na, sir.
Oh, oh sige, halika na.
Wala pa ring suspect sa nangyaring nakawan sa isang subdivision malapit sa Sitio Liwanag. Lima sa mga alahas at gadgets sa loob ng bahay na naiwang walang tao.
Ma, doble ingat po tayo. Pinaglipa na mga magnanakaw. Ay, wala na palang mananakaw sa akin. Nasunog na pala lahat.
Makakabawi ka rin, Apolinario. Hmm.
Ba! Gising na ang tatlong prinsesa! Ha, kala nyo makakalusot kayo sa akin, ha? Ano oras kayo umuwi? Baka kung kani-kanino kayo nakikipagkingkingan, ha? Lala, Lulu?
Ay, hindi po, Papo.
Mga matimtim ang berhan lang po kami dito. Wala pong ganun, Papa.
Dapat lang. Dahil dadaan sa kamao ko lahat ng manliligaw ninyo. Hindi nyo dapat inaasikaso yung ganyan. Dapat pag-aaral pala. Yun muna. Pati ikaw kasama ka, ha?
Kailangan naman eh, makaangat naman tayo ng konti, makaligtas tayo sa nangyari sa ating trahedya. Makabawi tayo.
Sorry po, Mang Paul, ah. Pero tungkol po dun sa trahedya na nabanggit nyo, sa totoo po kasi nagpasama po ako kina Lala at Lulok. Naghanap po kami ng mga ebidensya.
Anong ebidensya?
Ah, Ima, mukhang tama ho kayo eh. Mukhang wala po talagang kasalanan sila Kidlat, Dagul at Sid sa pagkasunog ng Riles.